Mga ka-Republic, napaka-wrong timing ng pagka-injured ni Jeremiah Gray dahil isa na naman sanang makulay na Commissioner's Cup ang haharapin ng Barangay Ginebra dahil muli nilang makakalaban ang Bay Area Dragons sa pagbubukas ng PBA Season 48. Na-overwhelmed o sabihin na nating nasindak ang Bay Area sa dami ng mga Ginebra fans, ngunit sa pangalawang pagkakataon ay magkakaroon na rin ng home court advantage ang mga Dragons dahil kasama sa pinaplano na magdaraos din ng laro sa Hong Kong kapag nagbukas na ang susunod na season. Dito na nga po sa Hong Kong ang magiging home base ng mga bataan ni Brian Goorjian. Kasama yan sa mga plano, pahayag ni PBA Commissioner Willie Marcial. Hindi pa nga lang tiyak kung sino-sinong team ang makakalaban ng Bay Area sa kanilang home court. Pinag-uusapan pa raw ni Commissioner Willie Marcial at Matt Beyer ang mga detalye ng planong ito. Excited si Dragon Coach Brian Goorjian sa pagbabalik nilang ito sa PBA dahil makakaparehas na raw sila sa mga PBA teams na mayroong home court at fan base, partikular ang Barangay Ginebra. Sigurado si Goorjian na susuportahan ng mga Hong Kongers ang kanilang team. Bago nagkaroon ng pandemic, more or less ay mayroong 400,000 OFWs sa Hong Kong. At sa kasalukuyan, sang-ayon sa datos, ay mayroon tayong 330,000 OFWs mayroon tayo sa former British colony. At base po sa pagmamahal ng mga Pilipino sa basketball, baka hindi rin makaungos ang Bay Area sa dami ng mga fans nilang manonood. Kahit naroon sila sa kanilang home court, baka mas marami pa rin ang mga Pilipinong pupunta sa venue, lalo na kung Barangay Ginebra ang kanilang makakalaban. Kaya nga lang po malungkot ang nangyari dito kay Jeremiah Gray. Napaka-wrong timing dahil saka pa siya nadali ng malubhang injury ngayong nakatakda nilang depensahan ng kanilang korona sa Commissioner's Cup. Ito pong Commissioner's Cup ang lalaruin agad sa pagbubukas ng PBA Season 48. Ito ay para ma-accommodate nga ang muling pagsali ng Bay Area Dragons sa PBA. Magiging malaking tulong sana si Jeremiah Gray sa gagawing pagtatanggol ng Ginebra sa kanilang korona sa Commissioner's Cup. Ngunit nadali nga ang high-flying guard ng triple tear injuries. Hindi lang isang ligament kundi tatlo, ACL, MCL at PCL. Si Gray na second overall pick sa nakaraang rookie draft ay mag-a-undergo ng surgery at mangangailangan ng hanggang isang taong recovery period.
Maalalang unang na-injured ang kaliwang tuhod ni Jeremiah Gray kaya itrinade ito ng Terrafirma Dyip sa Ginebra kapalit ng 8 overall pick na si Habing Gomez de Liaño. Nakapaglaro na siya pagsapit ng second conference at ngayon ay heto na naman, injured na naman siya at mas matatagalan pa ang kanyang recovery period. Kung gusto ng Ginebra na magkaroon ulit ng magandang kampanya ngayong paparating na Commissioner's Cup, kailangan nilang maghanap ng isang dekalibre ding player na makakapalit ni Jeremiah Gray. Si Gray pa naman ang inaasahang muling makakatandem ni Jamie Malonzo. May mga nagsasabi dapat na raw uling kunin ng Ginebra ang shooter na si Arvin Tolentino na kanilang pinakawalan kasama ang iba pa, kapalit noon ni Jamie Malonzo. Kung muling mapupunta sa bakuran ng Ginebra si Tolentino, dagdag na armas ito para sa Gin Kings dahil lalong tumalas ang 3-point shooting nito mula nang malipat sa Northport Batang Pier. Ngunit para po sa akin ay hindi madaling gawin ang iniisip ng marami. Hindi magiging madaling proseso ang muling pag-acquire sa isang player matapos pakawalan. Bahala raw si Al Francis Chua, sabi naman ng ilan. Basta raw ginusto ni Chua, pwede. Ewan natin. Pag nangyari ito, lalong magdudumilat ang akusasyong may mga farm team talaga sa PBA. Anyway, sa anumang paraan ay kailangang magkaroon ng kapalit si Jeremiah Gray. Lahat ng PBA team ay kailangang magpalakas. Dahil kung hindi, sasagasaan tayo ng humihingasing na dragon na gustong maghiganti sa kabiguang tinamo noong nakaraang taon. At yan lang muna. Hanggang sa muli. Lahat po tayo ay may kanya-kanyang pinagkakabisihan, pero bigyan din po natin ng panahon ang espiritual na pangangailangan ng ating puso. Mag-ukol din po tayo ng panahon sa salita ng Diyos. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic. Salamat po.